Dito nga ako sa Manila North Cemetery at kanina pumasok kami dito sa loob ng sementeryo. Medyo hindi pa masyadong siksikan dito, partner, ano? Ang nandito sa loob, mga nasa mga 34,000 na mga katao pa lamang ang nandito sa loob ng Manila North Cemetery. Kanina nakita natin silang nag-aagahan at kasama nung kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Karamihan sa mga pumibisita dito, partner, sa loob ng Manila North Cemetery ngayong October 31 dahil meron pa nga opisina meron pa nga pasok ang ilang mga opisina ay yung mga nag-aayos ng kanilang mga puntod, nagpipintura at naglilinis. Pero kung wala naman sila mga dalang mga pagkain or kasi minsan nga kinukumpiska, ay marami namang tindahan na rin dito sa loob ng Manila North Cemetery kung saan pwede silang bumili ng kanilang mga kakainin. Yung nakikita ninyo ngayon, yan yung mga naglilinis. Meron na rin nangongontrata ngayon dito na libre nga serbisyo na kumbaga, ibig sabihin ko, nagnenegosyo na rin dito na para maglinis ng kanilang mga puntod. Meron na rin mga ambulance at saka mga fire trucks at emergency stations na nakatalaga dito sa buong Manila North Cemetery para sa ating mga kapuso na bibisita dito. Kanina rin, nagtungo na rin dito ang PNP sa pamumuno ni General Nicanor Bartolome at ang sabi nila sa atin, merong 200 PNP personnel na itatalaga dito sa loob ng Manila North Cemetery at 1,005 na NGOs na tutulong naman, augmentation ito para magpanatili ng seguridad at kaayusan sa buong sementeryo. Ang expected visitors dito, partner, ay 500,000 to 800,000. Minsan nga daw aabot pa ng mahigit 1 milyon. This is from October 31 to November 2. Ngayong araw, October 31, ang expected na visitors dito ay mga nasa 200,000 daw. Pero mamayang hapon pa daw yan magkakaroon ng pagdagsa talaga dito. As of now, nasa 34,000 pa lang daw yung mga bumibisita dito. Pinapayuhan ng pamunuan ng Manila North Cemetery na mag-ingat daw sa mga peking pare na naglipa na dito kasi minsan nga humihingi yan ng mga donasyon. Naglabas na ang pamunuan ng ating mga simbahan na hindi dapat nagbibigay ng donasyon kung sakaling magbe-bless ang mga priest at mag-ingat po tayo dyan sa mga fake priest na tinatawag nga natin. Meron ding salisigang at saka bantayan rin daw ang mga bata sakasakaling mawala sila dito sa loob ng sementeryo. Full alert ang PNP hanggang November 5. Long weekend kasi, partner, ano, mula ngayon hanggang November 4 kasi magwi-weekend nga. So ang sabi ng Manila North Cemetery ay 24 hours silang bukas mula ngayon, magdamagan yan hanggang November 4. So itutuloy na nila ito hanggang November 4. Kanina ay nakausap natin si Director General Nicanor Bartolome tungkol sa seguridad na kanilang ipapatupad dito sa kabuuan ng Manila North Cemetery. Nandito ang kanyang pahayag.
Awalay ng mga bata sa kanilang mga magulang. Sa ganitong pagkakataon po, dapat inuuna po natin na bantayan ang ating mga kasamahan, lalo na yung mga bata. Yung pong mga salisi, malimit, gumagawa ho sila ng mga masasamang balakin kapag ka maraming tao. Kapag ka meron po kayong napansin na kakaiba, hindi naman ho normal na nangyayari sa ating paligid, huwag ho tayong basta-basta magtatagal ng focus doon.